Oh pare. oh, pare. Ay, pare, mga sipag yan si pare ko. Ayan. Mga OG. Matulungin sa customer. Wala na, wala na, Oh, pare. Ayan, si pare Noy. Ayan, oh. No. Nagkaano ng ano eh. Ayan. Butter. Butter cream. Ayan, no. pare Noy. Ayan. Tapos, ice, ice gem ano, pareo, pare ano e yan o, ice gem masarap ba yan pare, ice gem e o, pahinga ko pare, isa pare pare na o, pare Sarap dito, may asin. O, o, pare pare o, pare e o, pare pare o, pare o, pare o, pare ice pare ko pare ko ano, eh. Ayan, eh. Ngayon, di ko yan. yan. Ah, may ano siyang ice cream ba. Pataas kasi yan eh, dito. Ngayon, kaya kailangan tulungan eh. Pare ko eh. Yan, oh. yan. Ah, pare. Ah, sa iba. Ah, dito pare oh. Para maabot ng customer pare eh. Ngayon. Ah, pare ko yan eh oh. Nasa si parang Jonah do. Oh. Ugi yan si pare oh. Ito lang pare. Ano, oh. mas malapit lang para di mera pa ng customer. Ayun guys. Yan. Salamat Salamat po. Thank you. God bless you all. morning.